Sabi nga ni Doc Lisa, kubain, kubain mo na kami, Lord. Ikuba mo na kami. Huwag mo lang patayin si Doc Willie. Ow. Sakit eh. Sakit eh. Sakit ng bukol.
Willie Ong sa kanyang channel na hiling at panalangin ni Doctor Lisa, yung misis niya, na huwag munang patayin si Doctor Willie Ong, Lord.
Sabi nga ni Doc Lisa, kubain, kubain mo na kami, Lord. Ikuba mo na kami. Huwag mo lang patayin si Doc Willie. Ow.
At lumabas ang video na ito ang kasalukuyang uh, dinadaing niya. At di basta-basta na cancer dahil sa uh, sarcoma cancer, ayon din sa kanya, uh, kulang ang research sa naturang uri ng sakit at kulang din ang uh, mga gamot umano. Kung ito bang karamdamang ito ay maituring na ordinary lang o ito ba'y extraordinary? Uh, bahagi lamang sa interview, tatalakayin natin mga kapatid ito.
Yung ganong desire in your heart to help so much, it will only lead you to depression.
Noong estudyante pa lang siya, may desire na siya to serve the people of the Philippines. Hindi lang is ilan, kundi gusto niya milyon. Estudyante pa siya. So, yung desire umano na yan ay nagdala sa kanya ng depresyon.
It will only lead you to depression. Hindi mo kakayanin eh. Kaya sa U P, uh, maganda grades ko, pero hindi ko
Ito ay interview ng Veritas. No, interview ng Veritas. So, um, si Lorna Cabasa dito, si Doc Willie sa Singapore, naggagamot. Si Michael, uh, si Albert Avenido diyan sa Maasin, Southern Leyte. Michael Cabras sa Mati, Davao Oriental. Okay, tuloy natin. Uh, eh, ma- may makuha tayo dito bilang bahagi sa tinatawag na diagnostic natin sa ministry. Kung ano po ba mga posibleng mga pintuan na nabuksan sa buhay na pwedeng mapasokan para sa tinatawag na extraordinary attack na sa ating buhay. Okay, tuloy natin.
To depression. Hindi mo kakayanin eh. Kaya sa U P, uh, maganda grades ko, pero hindi ko maabot yung pangarap ko hanggang nag-away na kami ng magulang ko, naghiwalay kami ng magulang ko for ten years, nag-run away pa nga ako. So,
Oh, yan. Ah, nag-away siya sa mga magulang niya, naghiwalay sila. Kahit ah, matagal na ito, sa Ministry of Liberation, dapat itong sugat ay mahilom din. May nangyari bang kapatawaran? Meron bang reparation to the damage? Humihingi ba siya ng uh, sorry sa mga magulang na nagiging kaaway niya fourteen years daw, no? At uh, umalis pa siya.
muntik ako ni matapos sa college. Ay, nagkaroon ako ng very stressful, very panic attack.
O so uh, sa side sa kanya mga magulang, dapat din ma makita at matanong mga kapatid, no, kung wala ba, ma- maliban na Chinese sila, alam natin Chinese, marami yung mga superstitious beliefs. At Katoliko siya dahil umanib siya sa Couples for Christ umano. Pero ang pagiging Katoliko, hindi lang sa ngalan na tayo'y Katoliko at umanib sa isang grupo. Ang uh, dapat, kung tayo ba'y uh, practicing Catholic o isa ba sa tinatawag na lukewarm Catholic, no? Uh, dahil dito, uh, sinabi niya, maliban na pumasok din siya sa iba't ibang mga Christian churches, sabi niya, uh, kailangan, kailangan na sa diagnostic interview kasi kailangan na mag-guide at masarado yung unang sinabi niya na nag-aaway siya sa mga, uh, nagkaroon ng away sa mga magulang, kahit matagal na yon, uh, umihiwalay siya. At matingnan din, wala bang mga superstitious beliefs. Alam naman natin, Catechism of the Catholic Church twenty-one thirty-eight, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. At di lang yan, dapat din makita dito kung uh, di ba siya o ang mga ninuno niya na miyembro sa Freemasonry. No? Tuloy natin.
Napauwi ako na halos mababangga na ako eh. Nandito
Oh, yan. Yan, uh, habang nagtatrabaho na siya uh, sa doktor hospital ito, pauwi, nagbigla lang nagpanic attack siya. No? So, doktor na siya, pre- presidente na siya ng doktor, umano. Uh, nagka-panic attack siya.
Muntik ako ni matapos sa college. Ay, nagkaroon ako ng very stressful, very panic attack. Napauwi ako
So, e- etong panic attack nan, nandyan na sa tinatawag na extraordinary demonic attack. Ang problema lang ngayon, dahil marami na, marami na din di naniniwala uh, kaugnay sa mga ordinary and extraordinary uh, demonic attack. So, extraordinary demonic attack. At may napansin ako sa kanyang uh, pahayag dito habang nagpa-panic attack siya.
na halos mababangga na ako eh. Nandito ako sa may EDSA eh. O, uh, tapos at that time, bago ako mabangga,
Oh, yung EDSA, alam natin na kahit nga uh, Friday, uh, Sunday, napaka-traffic dyan, no? Okay, tuloy natin.
siyempre bago ka magbangga, doon ako first time nagdasal.
Oh, so dito, na, napansin ko dito sa kanyang pahayag sa interview ng Veritas, noong nagka-panic attack si Doctor Willie Ong, noong nagka-panic attack siya daw, at halos na siya mabangga, doon siya nagsimula first time. Iwan ko kung nagkamali ba siya sa kanyang pahayag. First time siyang nagdasal. So, ibig ba sabihin, unang pagkakataon pa niyang nagdasal dahil ang Panginoong Hesus umano, tatlong bisis lang nagdasal umano.
Bangga, doon ako first time nagdasal.
Oh, yun. First time siya nagdasal. At paulit-ulit naman natin na pinaalala sa lahat ng mga uh, Katolikong nagsubaybay sa atin na sa tinatawag na na spiritual warfare, di, di natin makalimutan ang formula. Na ano yung formula? More prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. Ba- bakit first time? Uh, binanggit pa niya dito, first time siyang nagdasal.
Sabi ko, in your life, you only pray three times eh. You
Oo, in your life, sabi niya, tinutukoy niya dito ang Panginoong Hesus, nagdasal lang siya three times. Eh, hindi three times nagdasal ang ating Panginoong Hesus. Kahit napakabising-busy niya, uh, makita natin na pumunta talaga siya sa uh, bundok, no? At nanalangin. Eh, hindi lang yan three times. Siguro, ang binanggit ni doktor, yung ipinako na siya sa, uh, patungo na siyang ipa, uh, pako sa cross, uh, nagdasal ang ating Panginoong Hesus, San Mateo Kapitulo twenty-six, uh, San Mateo Kapitulo twenty-six, forty-one, forty-four.
Diyan makita natin. Diyan natin makita tatlong beses nagdasal siya sa uh, naturang mga panalangin. No? Pero hindi ibig sabihin na tatlong beses lang nagdasal ang ating Panginoong Hesus. Dahil kung tingnan natin sa Mateo Kapitulo twenty-six thirty-six, ang ating Panginoong Hesus nanalangin doon sa bundok ng mga olibo din, no? Uh, at hindi lang yan, ma- marami pa mga talata na ang ating Panginoong Hesus ay nanalangin, no? Hindi lang tatlong beses siyang nanalangin. Okay, tuloy natin.
When you really pray. Sabi ko, Lord, kung may Diyos man, tulungan mo ako.
O, di, dito, uh, na pansin ko na maliban sa nanalangin siya first time, mapansin ninyo ang pahayag niya na sinabi ni Doctor Willie, kung may Diyos man. Ibig sabihin, may doubt na siya kung totoo ba talagang nag-exist ang Diyos, no? Uh, da- dahil sabi niya,
Diyos man, tulungan mo ako.
oh, kung may Diyos man, tulungan mo ako.
Sabi ko, Lord, kung may Diyos man, tulungan mo ako.
Oh, kaya kailangan uh, talaga sa ating buhay, mga kapatid, na maka-establish tayo ng relasyon sa Diyos. Ultimate relation sa Diyos. At nasa estado ng grasya ang bawat isa sa atin. Bakit? Okay. Ito ang nangyari. Naalala niyo yung may nangyaring sunog sa ibang bansa at ang isang bata nasa uh, bintana at lumakas na ang apoy uh, patungo sa kanya. Yung mga taga-fire department ay uh, sumisigaw na uh, dapat siyang uh, mag-jump na sa... Pero ayaw niya, no? Ayaw niya talaga. Kahit pinaulit-ulit na. Kaya nang narinig niya ang boses ng kanyang ama na mag-jump siya, oh, yon, nag-jump ang bata. Bakit? Dahil naniniwala siya sa kanyang ama. No? Meron silang ultimate relation sa kanyang ama at sa paniniwalang ito na maligtas talaga siya. Kaya kailangan talaga ang pakipagrelasyon natin sa sa Diyos, no? Na meron tayong ultimate relation ng Diyos para para kung darating man ang mga pagsubok sa ating buhay, meron tayong sasandalan na di tayo mawalan ng pag-asa.
Dahil we're just passing through. At sa ating paglalakbay sa mundong ito, dadaan man tayo sa mga pagsubok at kasakitan, ang lahat nating mga pagsubok at kasakitan, magiging meritorious yan in the eyes of God if we are in the state of grace. Una, uh, sa Colossians chapter one verse twenty-four. Pero balik natin, napansin ko ito, nasabi niya, uh, first time siyang nag-prayer, at maliban na first time siyang nag-prayer, sinabi pa niya kung may Diyos man.
When you really pray. Sabi ko, Lord, kung may Diyos man, tulungan mo ako. Huwag mo lang ako ipahiya ngayon. May lumapit sa akin na pastor. Parang prophetic pastor siya, Pastor Gab. And I pray over niya. Sabi niya,
So may lumapit sa kaniyang prophetic pastor, uh, pinaniwalaan niyang propeta at nanalangin, at ito'y nag-advise sa kanya na papasok siya sa politika.
nakikita ko, papasok ka sa gobyerno at pag pumasok ka doon, maraming
Sino kaya itong pastor na ito? Di kaya si Pastor Apollo Quiboloy? Ah?
tao wearing white will follow you.
So, so sabi ng prophetic na pastor, pag papasok ka sa politika, no, uh, nakita ko may maraming susunod sa iyo. Pero sabi ni Doktor uh, Willie Ong na sa kanyang pagpasok sa sa politika, binaba siya, binaba siya at grabe ang stress niya umano. Ito ang inilabas niyang uh, video. Sandali. Uh, uh, itong video ito, interview sa Veritas ito. So, sa Ministry of Liberation, dapat ma-diagnose, makatekize talaga si Doctor Willie Ong na real ang Panginoon. Dahil sinabi niya, kung may Diyos man, so di, diyan pa lamang uh, may naka-establish na na doubt sa kanyang buhay. Doubt ay ordinary demonic attack yan. At uh, yung depression na binanggit niya, extraordinary na yan. Yung tinatawag na uh, obsession. Isipan at damdamin ang tinitira. Tuloy natin.
Susunod sila sa iyo. Pero kailangan ikaw papasok muna sa pintuan. Papasok yung mga malilinis na nakaputi. I think
Mm, yun. Ang sabi umano yan sa isang pastor. Sino kaya yon na pastor? Uh, sino kaya yon na prophetic pastor na pinaniwalaan niya, na nag-advise sa kanya na papasok siya sa politika? No.
Okay? So, yun. Uh, itong bahaging ito na kinuha natin dahil ma- magamit to para sa pagdiagnose at m- magabayan paano ito posibleng, paano ito isarado kung posibleng bukas pa sa kasalukuyan. No? At ito ang bagong inilabas ni Doc Willie Ong na video sa channel niya.
So they say, I might live or I might die. They say sarcoma is one of the hardest. Dapat patay na ako last week eh. If I live one more day, I will give it to the Filipino people. Sabi nga ni Doc Liza, kumain, kumain mo na kami, Lord. Ikuba mo na kami. Huwag mo lang patayin si Doc Willie. I love the Filipino people. I want to serve you in any way I can. Oh, Doc, dami mong tip. Nagkasakit naman. Sorry, tama na magawa ko. This is the new Doc Willie. The old Doc Willie yung duwag is still there. But the new Doc Willie is, is more, how do you say it? More vocal, more strong, more angry, more vicious. But he is also kind. Anyway, kung iniisip nyo na may sakit ako, my serum, uh, ito blood test ko, ah, look ah, for proof, papakita natin. You know what my white blood, blood cell count? White blood cell, five thousand to ten thousand. This is my white blood cell. Look. Lisa, focus. Wala pang ganyan ah. White blood cell, point three six. Wala na akong white blood cell. My hemoglobin is eleven point six. My C-reactive protein is high. Um, look ah, sasabihin nyo nahihibang ako ah, pero this is ah, September seven, my ammonia is thirty-seven. Normal is eleven to thirty-five. Higher than thirty-five, you will have hepatic encephalopathy. thirty-seven. Pero ngayon, today, they check my ammonia is only twenty-seven. So I am sane.
My serum phosphate is very low, point four two. You check it, I will show you. My C-reactive protein is one thirty-three point two six. But now my hemoglobin is low, only nine point six. That was why I was given erythropoietin. Look, my second white blood cell is point six nine. Lisa. Today, so white blood cell ko, point three six, point six nine, one point five two. Yan, yan. Can you get my Neupogen? My ammonia is now only twenty-seven. Ngayon, my C-reactive protein is one fifty-two pro. Ipopost ko to lahat. Tignan ninyo. Okay. So, this is the plan. Lisa, lapit ka. Lapit ka. How do I feel right now? Itong body ko namamanhid, oh. Ito po nararamdaman ko. Manhid na manhid na to.
At sa kasalukuyan, uh, sa pagpatuloy ng kanyang chemo, posible daw umano na uh, malaglag itong mga buhok ni Doctor Uh, Willie Ong.
Hanggang leeg ang manhid. Look at my neck. Look at my central line. Look at the injection. Look. Look at the injection. Look. I was seventy-five kilos. I will, I'm now seventy. I lost how many? fifteen pounds. In the end, from one sixty-five, I might go down to maybe one thirty. From super middleweight, I become a flyweight. <laughs> O ano ba? I need more oxygen. Final words na. Malapit na. Okay. So this is the plan I got. Last night, I was sleeping and I got messages. I will talk about it in the next video.
But for the moment, now, you can interview me if you want later on. Pero I will release these videos when I am stronger. Diba? So I can handle your bashing. Because I said before, if you pray for me, I, I will live. My message is, uh, they say I have a short chance to be alive. So they say I might live or I might die. They say sarcoma is one of the hardest. I may have five rounds of chemotherapy. I finished my first round already. I have to focus last minute to send my message. I love the Filipino people. I want to serve you in any way I can. If we want to improve as Filipinos, we should love each other, be kind to each other, forgive each other. Magmahalan. Ngayon, everyday in social media, fighting, fighting, fake news, attacking, clickbait. Pati ako, ginamit nyo pa sa fake ads nyo. I will say it. I am not endorsing any
Ah, may, <laughs> meron pang nanlabas pala na mga uh, peking uh, ads tulad sa mga bishop, is Cardinal Tagle din. Oh, ginagamit si Archbishop uh, Jose Palma, ginagamit din sa mga peking ads.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, ah, follow and subscribe Mister Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.